This is Carl.
And this is Lian, and we are the owners of Unicoss Garage.
And dito, nagsimula ang kwento ng Unicoss Garage. Pare, bakit Unicoss Garage?
Unicoss Garage, pare, di ba natandaan mo meron tayong client na Chinese? And then, tinanong niya, bakit Unicoss? Unicoss, de, sabi natin sa kanya. Kasi parehas kaming Unico Iho. So, sabi niya sa atin, ba't di nyo gawing, ano yan, double S?
S. Para swerte.
So, sobrang swerte. Yan pa pagkakasabi niya.
Aha.
So, di natin alam kung niloloko tayo or what.
<laughs>
Pero ginawa natin, di ba?
Siyempre, oo.
Oo.
<laughs> Sobrang swerte daw.
And, oo. Tingnan mo naman ngayon, di ba? Sinuwerte nga tayo.
Swerte nga tayo.
So, thank you dun sa client natin.
Thank you sa mga client namin na palaging nandyan para sumuporta sa amin. Sa mga kaibigan namin, solid din kayo.
Sumuporta sa amin.
Hindi po rin namin magagawa tong shop na to kung asan kami ngayon, kung hindi dahil po sa inyo.
Kung wala yung mga suporta ng mga kliyente natin na loyal sa atin.
Ang Unicoss Garage is nag-start sa 1 HP, 1.5 HP compressor with 800 pesos gun. Di ba? Ganun kami mag-start dati. And feeling namin, sobrang galing na namin. Which is, hindi. Okay yung mga nire-release namin. Pero kung gusto namin talaga ng mga pang dekalidad na gawaan, di ba? Kailangan talaga natin mag-upgrades. So, mga nag-upgrades tayo niyan, like, nagmalaki kami compressor, 5 HP.
So, noong 2011, pare, nag-start tayo ng maliit na business na, oo, siyempre wala naman tayong puhunan.
Nag-aaral pa kasi tayo noon. Aha. Mismo.
Then, rumakit lang tayo. Hindi natin i-expect na magiging malaki yung business natin.
Namamahalin tayo ng mga kliyente natin, di ba?
Kasi, kumbaga, hobby lang eh, which turned out to be a business na gusto nating gawin. Dahil, kagaya ng mga ibang kabataan, katulad natin, hindi pa tayo sure kung anong gusto nating gawin.
Gagawin natin.
Tulad mo, pare, di ba? Siyempre, model ka eh. Parang ganun. So, iba yung aim mo. Ngayon, ginawa natin, passion natin ng kotse. So, tinutukan natin itong negosyo natin na to. So, yung small auto shop natin, noong 2011, ngayon 2023, ay mas maayos at mas maganda na nag-improve.
Noong 2011, wala pa tayong mga papel-papeles. Nagka-start kami ng papers ng 2016.
Oo.
Nag-renovate kami.
Wala pang second floor ng time na yan. Nag-renovate kami, then may mga puno. Di ba, tol?
Oo.
Puno. So, every 6 months talaga nagre-renovate kami kasi lagi kaming nababasa sa ulan, pagka umuulan, kasi mabilis nabubulok yung yero.
Kaya yung trabaho natin, maayos, pero yung quality na hinahanap natin na ibibigay sa client, eh, hindi tayo nasa-satisfied as owners.
Hindi ganon.
Eh, syempre, hindi naman ganun kalaki ang budget natin. Wala pa tayong enough na money to invest para sa magandang shop na kompleto ng facilities.
Para doon sa dekalidad talaga.
So, noong 2023, May, last May, nag-decide tayo na kailangan na natin gawin to. Dahil, syempre, tumitingin din kami ng mga ibang shop, marami nakakompetensya. So, nag-improve kami, nag-plan kami ng maayos. Nung nag-close kami, nag-undergo kami ng proper training sa Cromax and sa Detailing Academy para matutunan din namin yung tamang trabaho.
Aray.
Para at least,
So, kami rin po dito mismo ang gumagawa rin. <laughs>
kami mismo owners, alam namin yung quality ng trabaho na kaya namin gawin para sa clients namin. Kasi gusto namin, committed kami sa trabahong ito. Gusto namin satisfied yung client pag nag-release kami ng mga trabaho namin. Di ba, tol? Gusto natin quality. Kung kailangan ulitin, uulitin. Parang ganun.
2023, ayan na, nag-reopen na kami ng shop. And ito, mas pinaghandaan namin. Meron na kami dito mga painting booths. Meron na kami na rin detailing booths. May office na rin tayo para sa inyong mga kliyente namin. Pwede kayo mag-Netflix, chill.
May hindi ganun kalaking lounge, pero comfortable yung clients natin pag inaantay nila yung mga unit nila kung gusto nila antayin.
Yes. Siyempre, kasabay ng pag-reopen namin, doon na rin pumasok yung mga bago naming upgrades, which is yung compressor.
Oo, yung compressor natin, nagpalit tayo na mas malaki. Then, nag-invest tayo sa magagandang spray guns para sa mas maayos na quality ng pintura. Then, naglagay tayo ng mga water trap, filters. Then, nag-invest tayo ng mga machines para sa detailing natin. Nagpalit tayo ng mga chemicals na ginagamit. Then, ano pa ba? Inayos natin yung buong shop para sa mas magandang trabaho.
Na kaya natin ibigay sa mga kliyente natin. Tama. Siguro, tol, kaya tayo rin binibless ng ganito dahil siguro kung paano natin nirerespeto yung ating mga tao, kung paano tayo makasama, paano natin nirerespeto ang mga kliyente natin.
Paano tayo makisama.
So, totoo lang, ang dami nating kaibigan ngayon. Sobrang happy namin sa negosyong to. Dahil ang dami namin nagiging kaibigan.
Hindi lang dahil sa mataas na tao yung mga nakakaibigan namin or may posisyon. Wala yun sa ganun. Ang mahalaga lang is kung paano kami nakikisama, kung paano kami bilang tao. Yun ang importante sa negosyo. Tingin ko yun yung isa sa mga key para mag-success talaga sa mga gagawin natin. Hindi namin sinasabi na sobrang successful namin. Pero siguro 5 months from now, mabubuksan na namin yung isa naming branch. <laughs> Isa na dyan yung tao namin na si Kuya Leo.
Tao natin.
Kuya Leo is around mahigit 10 years na sa amin.
10 years na.
And
Siya talaga yung kasama natin simula't simula.
isa na doon, tol, siguro yung pagmamahal natin sa mga tao natin.
Oo.
Yung kung paano natin sila nirerespeto. And syempre, kailangan din natin kasi
Paano tayo nakikisama sa kanila, kung paano sila nakikisama sa atin.
bata tayo, tol eh.
Oo.
Bata pa kami nung nag-start kami. So parang nararanasan natin, di ba?
Yun yung isang, parang yun yung isang yung experience talaga natin, di ba? Parang una, ang hirap makisama sa mga tauhan mo na mas matanda sa'yo. Parang yun yung natutunan natin kung paano makisama sa kanila. Para makita natin kung paano natin sila nirespeto, para irespeto din nila tayo. Parang ganun.
Yun yung mga dahilan siguro. Yun yung mga lakas namin. Yung lakas namin, yung pamilya nila. Na hindi tayo pwedeng mag-banjing-banjing sa mga ginagawa namin. Kaya stay tuned lang kayo guys kasi mas marami kaming ilalabas na videos. Meron kaming
Meron tayong naka-line up na GTR, Lexus, and BMW na lahat yon for change color.
GTR, BMW for change color.
Inayos natin lahat yung pintura nun.
Yes. Let's go.
Yeah. They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight.